Good morning guys, meron akong napulot na ano, electric fan na Asahi. Yan o, bainting. Dito talaga sa subdivision bay, ang gaganda pa yung mga napupulot ko. Yan ito, hindi pa ganoon kaluma. Yun ko anong nangyari nito. Tinanggal na yung ano, yung ilisi. Napulot ko to sa ano, sa Pisto Severe Bell to. Yan o, Asahi. Yan, titesting natin ngayon anong anong diferensya. Bakit tinapon? Yan o. Ang daming balahibo ng aso. Yan o. Hmm. Ngayon, titesting ko kung talagang sirang-sira na ba talaga siya. Kung talagang sira ba, sira ba talaga yung thermal fuse niya. Ito yung ano niya. Asahi. You know, Philippines. two thirty volt, sixty hertz, sixty-five watts. You know, sixteen yung sukat ng ano, yung ulo. Ah. Ngayon titesting. Sasaksak ko na kung ano ba. Perting hugawa. Okay. Testing ko na dito muna sa one ten. Gumana sa one ten. Okay pa guys. Yan o. <laughs> Okay pa. Oh. Okay. Ayos. Yan o, bainting. Okay pa bainting. Linisin lang to tapos lalagyan ng ano. Maghanap ako ng kasukat niya na ilisi. Be, gumagana pa ba ang ikot niya? Uy, hindi na may baba. Ay, bumaba pa. Uy. Wala na. Wala na yung ano niya. Yun. Yun. one ten yan eh. Wait. Tut, uh, sa ano? Number three na one ten. Wala, may diferensya yun. Ito, oh. Hmm. Yung ano niya. Yung swing. Axle, axle swing. Sira. Yan, ano yan, yung gear. Yung gearbox may problema. Sa likod yan, no? Tumatalon-talon. Hmm.
Gumana. Gumagana pa. Oh. Oh, dali lang ito mahanapan. Half moon siya. You know. Oh, you know, basta may guhit sa ano. Yan. Hindi naman siya bilog. Kaya yung mga ganito madali mahanapan. Tapos may ano. Bakit? Yan, ngayon ililipat ko na sa two twenty. Kanan kasi ito two twenty. Kaliwa one ten. Number one. Oh, sobrang lakas. You know? two twenty. Number, number, number one. Hmm. Ah, yun, kaya tinapon pala to. Dahil ano na, yung sa ano niya, rotate or swing axle. You know. Okay pa yung ano niya, bearing niya, walang, di pa ganun siya ka ano. You know. Yung sa likod lang talaga nagkabo, nagkatalo. Yan lang, hanapan ko lang din ng ano, para maging matino. Yan guys, update ko lang kayo pag ano, no? Na pagana ko na siya na, at saka nalagyan ko na siya ng ano, ng L C. Pero lilinisin ko muna bago ko siya ano, uh, kuting-tingin. Mga kabutingting, yan ang set out kay Bay Inting. Yahoo! Guys, sobrang dumi ang loob. Sus. Hmm? Insan. Pero bilib ako sa tibay ng motor niya. Matibay pala ang Asahi. Hmm? Ano na to? Di ba to na buksan mo na simula? Iba-iba pati yung katawan nitong electric fan na to. Hindi pantay. Hmm. May nawala siguro to. Itutumba ko muna. Ayun, may nawala na. Yun, tanggalin na lang tong gulong. Para ito na lang tutukod. Ito. Para maging pantay. O kaya, magawa na lang ng paraan. Tutusok dito. Ipapantay sa gulong. Under gulong kasi siya. Nabasag yung isa kaya pala tinapon. Kibang.
Pwede rin siguro kung tanggalin. Ito na ang lalapat. Ito. Ito na. one, two. So, ang panglapat niya, walo. Ganun na lang siguro. Tanggalin na lang itong gulong kasi kulang na ng isa. Yun, kibang. Yun ang kulang pala nito. Pero ayos na ayos pa yung motor. Gumagana pa. Baiting. Ganyan dapat yan. Oh. Yan. Ganyan kataas. Ngayon, dahil kulang na ng isa. Kang, kibang, kibang. Tanggalin na lang siguro. Ngayon, yan, i-restore natin yung buong unit. Yan, oh. Para malinis. Chicheck ko rin yung ano, gearbox niya. Baka may makita ang pamalit. Sobrang lambot. Sobrang lambot. Electric fan na napulot niya naman ni Rickman. Yan, tanggal na. Sobrang dumi. Yun oh. Tumambad. Pero matibay. Matibay yung ano niya, winding. Original pa to. Uh, pure copper. Pag mga ganito na kahit napakarumi ay gumagana pa rin yung motor. Wala pa siyang ano. Kaya gagawin ko nito, mag-ano ko ng brush. Paint brush, pwede na yun. Dudukutin lang yan, tapos hipan-hipan lang. Bawasan lang yung pinakamarumi. Para yung gaganda naman yung higop niya. Hmm. Hindi kaunting alog na siya. Uh, pero pag nakaanda na, hindi na mahalata. Yun, oh. Yan yung payukuin. Yun. Hanap muna ako ng ano. Hanap muna ako ng paintbrush. Kahit maliit lang. Kaya toothbrush.
Ito na yung motor niya guys. Di hamak na mas malinis na ngayon kaysa kanina. Kanina parang puro alikabok. Yan, nakita na yung winding. Anuhin ko na siya. Ayusin ko na. Ayusin ko na yung paa muna. Tatanggalin ang ano. Tatanggalin ang tornilyo. Tatang-, bali, tatanggalin ko na lang yung ano. Tatlong tatlong gulong. Wala na yan. Wala na yung gulong na yan. Diretso flat na to. Ito na guys, nabuksan na. Sobrang laki. Ito. Unsi, di pa rin magkasya. Ano kaya sukat dito? Yun. Yun na guys, Kaisar. Ah. Ah, wala nang gulo. Yun, isang pihit lang. Wala na. Isa lang. Wala na siyang gulong. Hmm. Wala na siyang gulong. Hmm. Diretso na flat yan. Tapos ibabalik na yung tornilyo na apat. Yan guys. Ibalik ko na yung ano niya. Tabon sa taas. Yan, ngayon isusubok ko na paglapag. <clears throat> Yan, isusubok ko na paglapag. Oh, di ba? Oh, di ba? Diretso na siya. Hindi na siya mag-usog-usog. Flat na flat na. Kaysa yung may gulong na tatlo na lang. Nahirapan maghanap ng gulong na ganyan. Yan, okay na. Okay na guys. Yan, hili. Tutok. Bubuksan ko naman yung gearbox. Kakaiba pala to electric fan na to. Buo yung gearbox niya at saka housing. You know, sa ibabaw lang nabubuksan. Hindi siya tanggal-tanggal. You know. Diretso, you know, walang tornilyo ang ano, likod niya. So, bukod sa ibabaw lang, you know. Yun ang tatanggalin lang sa ibabaw. Pero yung pinaka ano niya, ito. Ito niya. Pero ano lang, walang tanggal-tanggal ito. Fix itong gearbox niya. Yan o, yung buo. Buo sa ilikuan. Dapat may tornilyo sa likod na to. Tatlo. Pero siya kakaiba. Uh, ito dapat, it, dito lang ako sa ibabaw. Ito yung ngayon ko lang na, naka-encounter ng ganito na electric fan, binding. Yung sa gearbox niya at saka sa motor magkadugtong na. You know. Ngayon lang ako nakakita ng ganito. Dapat, di ba ang common, may isang tornilyo dito, dito sa kabila, dalawa. Yan siya. Ito siya. Buo. Buo ang ano niya. Ang ibabaw lang ang bubuksan. Yun, iba, ngayon ibabalik ko na guys. Tingnan ko kung mabalik ko pa. <laughs> Ngayon, iipitan ko siya pagdating sa takip para dumikit. Iyan o. Kung mapagana ba talaga yung oxyl nito. Yan. Tatakip ko na. Yan. Ito yung ano guys. Ito yung common. Yan na, may tornilyo sa likod na isa, dalawa, tatlo. Yan, yan ang common.
Sa Asahi. Kahit anong electric fan. Pero ito wala. Walang tornilyo sa likod. Buo. Buo yung metal niya sa bahay. Yan o. Yan o. Itong yung bakal na yan. At saka dito sa ano, yan buo. Ngayon, kaya ngayon lang ako nakakita ng Asahi na ganito. Marami na ako natagpuan na electric fan. Pero ito lang nakita ko na kakaiba. Yan, titesting ko na. Yan guys. Dudublihin ko na lang sa paglinis. Yan o. Yun o. Yan, medyo malinis na siya. Pero ang problema niya yung nandito sa ilalim. Hindi naman siya mapalitan buo. Ito. Hindi siya mapalitan ito. Kasi nga nakapix. Paano maalis natin to? Ito ang pinaka-problema niya. Pag lalo ko siyang ang ilalim, ang ilalim nito parang umiipit ang ilalim nito. Kaya sobrang tigas, di na niya maano. Dapat kasi maglalaro to, ito. Ito mismo. Yan. Naka ito ang palitin. Yan. I-fix yan, naka-fix yan sa ano nito. Hindi naman siya mapalitan buo. Ito dahil magkadugtong nga. Kaya pagpaganahin ko na lang siya na steady na lang siya. At least magamit pa. Yan. Sobrang dumi to. Electric fan na to kanina. Iyon, no? Pakita ko na lang sa iyo na nabuo na. At least malinis na siya. Iyon, no? Humaba na yung video natin guys. Yan. Pakita ko na lang sa inyo na nabuo na. Yan. At least gumagana pa siya. Dugtong ko na lang. Ito na guys, buo na guys. Iyon, no? Buo na siya. May pangalawang buhay na. Ito lang yung napulot ko. Ah, ito. Ito yung natira. Ito lang yung kanina. Yan, yung katawan, motor. Yung L E C iba. Yan, titesting ko na na walang, ano, walang tawag na ito. Walang takip. Yo. Gumana guys, number one. Sobrang lakas. Iyo.
Uy, gusto niya mag ano, swing. Hmm? Yun lang talaga ang problema niya, yung sa swing. Sobrang tigas. Parang may umiipit na nilalagay. Kondisyon, itong puti na to, itong L C na to, at saka yung cover, napulot ko rin yan dati na, na tinago ko lang doon sa likod. Yan, buo na siya. Ayan na guys. Uy, baliktad ang takip. Ayusin natin. Sobrang lakas, number one. Kondisyon. Ang takip, buto lang. Ang katawan, Asahi. <laughs> Yan na guys, kondisyon ang ating electric fan. Lapag na lapag na rin yung ano, yung pinaka ano niya, floor base. Yan, okay. Okay na. At least mayroon tayong gamit. Ayun o. Kakaiba. Sa lahat ng nakita ko na electric fan, ito ang kakaiba. Yung gearbox niya at saka motor. Walang tornilyo, walang walang tatlong tornilyo. Yan guys, hanggang dito na lang. Masyado nang napahaba ang ating vlog tungkol sa electric fan.
Oh my God!
Ito yung original niya na takip. Yung tinapon pa lang. Wala na yan, tapon na yan. Ayan guys, hanggang dito na. Thank you for watching. Bye-bye. God bless everyone.
On my body, I'm an icon, man. Damn, my girl about a ten. I should fuck her in a Benz. Niggas say they run my.